Good morning mga ka-DIY. So ngayon sa video na to ay umuulan. Hindi, ibubuo natin yung isang foaming machine natin. So ngayon, lalagay na natin dito sa box na mismong ginawa ko rin, DIY din. So sa mga gustong mag DIY dyan ng foaming machine, panoorin nyo to at baka makatulong sa inyo to. So umpisa na natin. Yan, yung compressor, lalagay muna natin dyan. Tapos yung good pump, eh, kayo na pong bahala mga ka-DIY kung anong diskarte nyo sa forma ng box nyo at kung anong forma ng ilalagay nyo, kung saang pwesto. Ngayon maglalagay muna tayo ng mga hose. So ito na mga ka-DIY, galing sa compressor papunta dito sa may Y valve. Tapos yung isa namang may control na Y sa dito sa may Y valve, eh papunta naman to dito sa may buga ng good pump natin dito. Ganyan yan. Kaya nakaganyan. Kakabit muna natin. So ayan na mga ka-DIY. Yung buga nito sa good pump papunta dito sa Y. Tapos yung buga naman dito ng compressor eh papunta din dito sa may Y. Tapos ito sa may good pump, ito yung papunta sa tubig. Hihigupin niya yung tubig. Tapos ito naman yung buga. Yung paglabas nito, ito na yung foam makikita natin. Panoorin nyo lang yung video na to mga ka-DIY kasi ititesting natin kung ayos ba yung ginawa natin. So ito, lalagyan muna natin ng mga hose para makita nyo. So ayan na mga ka-DIY, tapos na. Ito mga ka-DIY, temporary lang to kasi hindi pa natin alam kung gaano kahaba yung paglalagyan ng tubig doon sa paglalagyan natin itong foaming natin. Pero ngayon, titesting natin to. Ito na. Compressor papunta dito sa may Y valve. Pero lagyan nyo ng check valve para hindi bumalik yung tubig, hindi masira yung compressor natin. Tapos sa kabila naman yung may control, papunta naman dito sa may good pump yung pabuga niya. Yan. Tapos dito, papunta na to. Yung labas nito, ito na yung makikita natin mamaya yung foaming niya. Tapos itong sa kabila, to papunta to sa may tubig, sa shampoo. Ito. So ngayon iti-testing natin. So ito na mga ka-DIY, testing na natin.
Ayun. Alright. Goods na goods. Ano? Okay, ito yung foaming natin mga ka-DIY. Ano? Grabe. Adjust nyo lang muna yung tubig dito mga ka-DIY para hindi matakaw sa tubig. Hindi matakaw sa shampoo. Ayan. Okay na. Goods na goods. Sa mga nagbabalak na mag-DIY ng foaming machine dyan, baka makatulong to sa inyo. Salamat sa panonood. Oh, grabe oh. Okay guys. Ayos mga ka-DIY.